Mga padi, burod. Dako-dako na an tiyan, mga padi. Pagkaburod na, mga padi, itapok ta na. Yun. Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita, mga padi. Inpaandar ta na ngani, mga padi, an makina ta. Mayad ngani kay saro na bira, andar man baya. Kay minsan, pag sisangop man ini, awaton man mag-andar. Didi ngani, mga padi, sa video, ipapaimod ko na may mga balon kita, may reserba kita na mga luma na na bubo. Ako man ngani, mga padi, ipapaimod ko dun sa video na lumaunon naman ako na pagkatawo. Kay ako, mga padi, mga madi, nabuhay san panahon na diri pa masyado uso an mga tawo. Ini pa lang na lugar ko, mga padi, yadi ini sa Bulan, Sorsogon, sa Barangay JP Laurel, Pun-od, Purok 5. An lalawudan ko, mga padi, yato-yato sa tungod san barangay namo, Bulan, Sorsogon. Mga padi, mga madi, basi pa lang magbisita man kamo sa YouTube channel, pabisita man sa channel ko, Padi Pards TV man gihapon. Pag-abot ngani sa lawod, diretso ko sinikop kun luwas an bulod. Pagkaimod ko na luwas an bulod, tulos ko na kinuha an kawit, nan inariya ta na. Kay an palatandaan ta sini sa mga bulod na darako na bulod, nan sa haralangkaw na mga lubi, or haralangkaw na mga punong kahoy. O, mala, mga padi, mga madi, kay tinamaan na. Sinakob na, mga padi. Masapin muna kita, mga padi, para diri malanit sa kamot. Kaipuhan, pirmi kita may guwantes. Yun na gamit ta, mga padi, interior na hali sa rida san tricycle. Ini pa lang, mga padi, na lubid, imbubutangan ta sin turtalinga. Kay sisabit ta lang sa duro san abay-abay ta. Para maski mahangin, diri kita iawad. Yadi na an bubo ta, mga padi. Baa, damot an sulod, mga padi, manglain-lain an sulod. Sigurado na naman sini an pangsuda ta, mga padi. Yadi ho, mga padi, may kasag, kalintugas or bungkang. Siram sini, mga padi. Yadi pa, mga padi, ho, kasag, kaya lang burod, mga padi. Pagkaburod na, mga padi, lalo na irog sini, dako-dako an tiyan, itapok ta na. Kaya, mga padi, pagkaburod na, itapok ta na. Yadi pa, mga padi, sulay bagyo, masiramon naman ini hubaan. Yadi pa, mga padi, tiaw, an bigote, yun sa baba san hiwa, siram sini. Yadi pa, mga padi, lawihan, napisikan an kamera ta, tinamaan an kamera, mayad ngani maurag man an kamera ta. Ya pa, punong, tamudlo, silhigan ta na muna, mga padi. Ini pa lang na silhig ta, mga padi, hali pa ini sa mga madihon ta. Kay kaipuhan, pirmi ta pagsilhigan an bubo trap para pirmi malinig. Kay mas magayon an pirmi malinig nan pirmi limpyado. Pakatapos masilhig, kulkugon ta naman an luho. Kay kaipuhan, pirmi malinig an luho para pirmi daghan an magsulod na mga isda nan kasag. Ini pa lang na pangkulkog ta, hali pa sa padihon ta, hali kan Padi Ariel, kan Padi Aye. Pakatapos nato masilhigan, makulkog an luho, tahion ta naman an mga gisi. Kay kaipuhan, mga padi, kada gisi, tahion. Siyempre, mga padi, may balon kita na gunting. Ini na gunting, hali pa kan Padi Inting. Pakatapos nato matahi, ariya na. Inuman ta naman sin tubi, mga padi, kay pinaha na naman kita. Ini na tubi ta, mga padi, pinabalon pa ini ni Madi Bet. Ini kuno na bote, hali pa sa mga padihon ta. Kaya lang, badi ini diri hinugasan. Kay an rami san tubi, maharang-harang. Pero okay man, kay nakahali man, mga padi, san paha. Yadi, mga padi, imudon ta naman an iba ta na mga bubo trap. Mayad ngani kay daghan an sulod, mga padi. Badi lamang makabakal kita maski 1 na kilo na bugas. May mga lawihan naman, mga padi, nan may kasag. Yun, mga padi, ho, nakasuksok an saro na kasag. Yadi pa, mga padi, mga madi, riparuhon ta pa. Badaw, damot pa an sulod, mga padi. Ya hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi. Kung naruyagan niyo, mga padi, an sa ako video, pa-follow naman, mga padi, nan pa-like, nan pa-share. Salamat!